Hanap niyo ba ang pasyalan ngayong Pasko na paglalaruan ng inyong mata? Bukas na kasi ang Dancing Lights sa Ayala Triangle sa Makati. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
It's beginning to feel a lot like Christmas sa Ayala Triangle. Inilawan na kasi ang taunang Christmas light show at binuksan na ang iba pang Christmas attractions. Nagniningning na parang bituin ang mga Christmas lights sa taunang Festival of Lights. Pagpatak ng alas 6 ng gabi, ang garden ay biglang nabalot ng mga nagagandahang mga ilaw. Kasabay niyan ay ang pagsayaw nito sa tugtog ng musika. Kaya ang feels, para kang nasa Christmas Wonderland. Perfect date tuloy ito para sa magnobyong sina Jeslie at Joshua na taong-taong inaabangan ang pailaw.
Last year nandito na rin kami. Lagi-lagi namin siyang ginagawa kasi sobrang madadama mo dito yung essence ng Christmas.
Hindi lang mga matatanda ang nag-enjoy sa libreng light show. Pati ang mga chikiting nagsisitakbo sa excitement. Ang panonood ng light show na ito ay naging bonding na din ng ibang pamilya.
Every year bumibisita kami ng anak ko kasi parang ano na namin yung tradition na namin talaga na lagi kami naririto. Maraming exciting talagang pinakita ngayon at mas makukulay siya.
Bukod sa light show, binuksan din ang attraction na Wish Upon the Light. Dito, itatype mo sa malaking screen ang iyong wish at mapoproject ito sa dingding. Itong si ate at kuya, may pa-heart pang pakulo. Kulang na lang, mag-propose siya. Picture perfect at very Instagrammable ang mga pailaw sa Ayala Triangle. Kaya hindi tayo nagpahuli at nakiselfie na rin tayo. Sa mga bibisita at manonood ng Festival of Lights, bukas yan mula November 14 hanggang January 14, 2024. Oras-oras ang palabas mula 6 p.m. hanggang 10 p.m. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.